Good morning, guys. Yan, dito na kami sa bahay. Nakapamili na kami. Grabe guys, ang mahal sa mga bilihin. Katulad nito guys, oh. Yung patatas. Dalawa lang binili ko, sobrang mahal ang kilo. 300 ang per kilo guys. Ito naman kalamansi. Sa bagay, fresh naman tong kalamansi na bili ko. Makita nyo, may dahon pa sa ano, oh, 'di ba? So, may dahon pa. Ibig sabihin, fresh. Ganda to siya gawing juice, guys. Yan. Nakatiming ko nito, guys, kasi fresh ko talaga, makatas. Pero mahal lang ang per kilo nito. Isang kilo to, guys. Tapos, dito naman tayo sa luya, guys. Sobrang mahal. 300 per kilo. Yan. Kaya isa lang binili ko. At least mayroon kong magamit. So, once magluto ako. Okra, ito 10 peso. Ito, mahal din kilo tong siling mahaba. Ano tong kilo, guys? 300 din. Tapos, bili din ako ng puset, paborito ng bayan, paborito namin to, pang appetizer. Kahit paminsan-minsan kain tayong mga tuyo. Like puset, mahal din to guys. 100 lang to guys, ganito. Isang pack, 100 na. Ilang piraso lang to, siguro nasa 15 pieces or 10. Tapos, may isa akong <laughs> lemon. Gawin ko tong juice. Tapos, dito tayo sa sibuyas. Pareho lang siya nagpresyo sa onion na puti, tapos onions na red. Pareho lang sila 150 per kilo. Kahit paano na, medyo nabawas-bawas na. Tapos isang mais, nagbili ako para sa sinigang kong baka. Tapos mayroon akong 140 per kilo tong at yung ito. Anong tawag nito? Kalimutan ko. <laughs> Tapos sibuyas, mahal din. Tanglad. Oo, kailangan may tanglad tayo. Maganda yan, healthy yan. Kasi kung high blood ka, ganda yan lagain. Gawing juice. Lagyan mong kalamansi, tapos kaunting honey, inumin mo yan. Tapos dito naman tayo sa carrots, mahal din. 300 per kilo to guys. Dalawa lang binili ko. Budgeted lang talaga. Tapos 25 pesos na kalabasa. Para kung magluto ako ng Malauoy, isa na tong ingredients. Sayote, mahal din kilo. Isa lang binili ko. So, dito na tayo sa leafy vegetables. Importante ang leafy vegetables. Kangkong, isang balot, 15 pesos. Malunggay. Yan, di mawalang malunggay sa akin kasi importante na may mga vegetables tayo, leafy vegetables. Tapos, saluyot. Ayan, ganda din saluyot sa kalusugan din natin. Healthy yan. Malapot tong saluyot. Well, alam mo ba guys, may share ko sa inyo. Ang saluyot, ang pusa namin kumakain ng saluyot. Na-amaze ako kasi di ko kalain, kakain pala siya ng saluyot. So, vegetarian <laughs> ang pusa namin. Pero ito lang na-discoveryhan ko, saluyot, kinain niya. Iwan ko sa ibang mga patata. Kakain din sila sa patata pagluto na. Yan lang guys. Yan ang update ko ngayong umaga sa araw ng linggo. Kasi usually guys, linggo talaga kami mamalengke. Kasi marami kang mabili, mapilian lalo sa mga gulay. Yan. Tapos yung karne ko nandun sa loob. Hindi ko lang isali dito kasi hugasan ko pa yun. Yan, yun ang binili ko. Good for 3 days to guys. Kung maglalagpas pa ng 3 days, mas mabuti. Pero hindi, basta mga gulay, mga pinakalimit na araw, 3 days. Kasi mag-iba na sila pag nasa ref na. Sa sobrang lamig. Okay guys, thank you for watching for this video. Bye!